Ang nayon ng Shree Junga sa Itahari ay matatagpuang limandaan at dalawampung kilometro ang layo mula sa Kathmandu, ang kabiserang lungsod ng Nepal. Ang isang tulay na gumanap ng mahalagang papel sa pamamahala sa trapiko sa nayon ay gumuho dahil sa matinding pag-ulan at bilang resulta, labis na nahirapan ng mga taga-nayon. Nabalitaan ni Chairwoman Zahng Gil-jah ng International WeLoveU Foundation ang kaawa-awang sitwasyon sa Nepal at sa pamamagitan ng pagsasagawa ng New Life Concert, lumikom siya ng pondo para sa mga pagsisikap na ayusin ang lugar na binaha sa Nepal. Ang donasyon na pondo na naglalaman ng pag-ibig ni Chairwoman Zahng Gil-jah ay mabilis na naihatid sa napinsalang lugar sa Nepal. Ang tulay na nag-uugnay sa mga nayon ay nagawa ng may katapatan ni Chairwoman Zahng Gil-jah at ng mga miyembro ng WeLoveU at isinagawa ang seremonya ng pagkumpleto ng tulay.
र अत्यन्त नाम अनुसारको WeLoveU Foundation अब मित्रताको मितेरीको पुल भयो। यो हाम्रो सहकार्य WeLoveU फाउन्डेसनसँग दिगो रहन्छ। हामीले भोलिका दिनमा पनि यसरी हातेमालो गरेर अगाडि बढ्न पाऊँ।
Kinilala ang International WeLoveU para sa mga pagsisikap nito na paunlarin ang nayon at nakatanggap ito ng sertipiko ng pagpapahalaga mula sa alkalde ng lungsod ng Itahari sa Nepal. Ang International WeLoveU Foundation na naghahatid ng di nagbabagong pag-ibig ng isang ina sa mundo. Sumusunod sa kalooban ni Chairwoman Zahng Gil-jah ay patuloy na tutulong sa ating kapwa na nasa paghihirap at kahirapan.